Hi everyone! Good morning! I'm back! This is Sam Brusas and welcome back to my YouTube channel. Oh my gosh, this is it guys, pag-uusapan natin ngayon. Maria Ahtisa Manalo at Vina, suportado ng kapwa nilang mga dating beauty queens na lumaban sa Miss Universe. Oh my gosh, nakakaloka, di ba? So yan ang pag-uusapan natin ngayon. But before anything else, hello Philippines and hello beautiful people. Mabuhay! Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na ito. At syempre sa lahat naman ng mga bago nating subscribers dyan. Hello po sa inyo lahat. Maraming maraming salamat guys sa pag-subscribe ninyo syempre dito sa channel ko. At syempre sa lahat naman ng makamamasam dyan na laging sumusuporta dito araw-araw, lagi-lagi. Maraming maraming salamat guys sa inyong lahat. Syempre, usapang Miss Universe tayo ngayon. So syempre papunta na tayo sa exciting moment. At eto na, eto na. This is it guys. So talagang magsisimula na ang paandar. Ilang tulog na lang. Pero syempre ang isa sa mga inaabangan natin ngayon sa competition na to, syempre ang tapatang Vina at saka syempre ng Pilipinas ni Maria Ahtisa Manalo dito sa Miss Universe. Bakit ba sila yung pinagtatapat? Bakit ba sila yung nakikita? Kasi sa Asia, silang dalawa ay parehas na malakas. At alam naman natin ang laban natin sa Miss Universe ngayon ay talagang ano tayo dyan eh, yung seryoso, puspusan, grabe. Yung kumbaga parang, ewan ko, para sa akin, big deal talaga yung laban na to. At masaya ako kasi syempre si Ahtisa yung ilalaban, di ba? Kasi nga, di ba, parang ang tagal na natin na hindi nakakatungtong sa top 5 ng Miss Universe. Aminin naman natin na parang napapaisip na tayo na parang ano ba, humihina na ba ang laban talaga natin sa Miss Universe? Hanggang dito na lang ba ang mararating natin? Ganon ang mindset natin ngayon dito. Kumbaga parang eto yung taon na I know, kailangan makarating tayo sa top 5. Ito kasi mga past year dito sa Miss Universe, parang nawawala tayo sa eksena sa top 5 ng Miss Universe. May nakakapasok na Asia, pero dati ang Pilipinas ang nakakarating dyan. But mula nang hinawakan to ni Hello Universe, ang lagi nang nakakarating sa top 5 ay ang Thailand. Oho. Yes, kaya sabi natin, hindi po pwedeng this year <laughs> sila ang makatungtong sa top 5 kasi ibang usapan na to pag sila pa din. <laughs> Charot. Lalo na pag may tinapat ka talaga na alam mo na kaya na mong makatungtong ng top 5, di ba? So, yun yung akin. So, parang feeling ko, Dapat ngayong taon na to, tayo ang makarating sa top 5. Bago pa lang magsimula ang Miss Universe Philippines, hindi pa nananalo si Ahtisa. Ganun na talaga yung mindset ko. Kasi maraming taon akong nagpalagpas sa Miss Universe na parang ang feeling ko, no, they are fair. Parang okay lang yan. Na parang sige lang. Kasi di ba parang marami tayong beses na di-disappoint, hindi tayo nakakatungtong sa top 5. Nung una kay Michelle Dee, di ba? After natin ma-El Tocuyo kay Celeste Cortesi na Diyos ko, nagulat tayo ng bonggang-bongga. Tapos ayan, pinasok natin si Michelle Dee. Tapos si Michelle Dee, okay. So nakarating ng top 10 pero ina-expect natin na dapat siya yung nakatungtong sa top 5. But Antonia yung nakarating eh. So parang, ha? <laughs> Di ba? Ganun yung reaction natin. Kahit nakikita natin na palaban yung kandidata natin, tapos yung kandidata nila, aminin natin, ang hina ng caliber ni Antonia nun, ha? <laughs> So, yon. So, medyo questionable sa atin. Pero, sinabi ko nga na it's okay. Ganun talaga, competition to. Baka may nakikita sila kay Antonia na hindi nila nakikita kay Michelle Dee. So, inaccept ko yun ng bonggang-bongga. And then, sumunod ay, ayan na nga. Yung sumunod na laban ay hindi pa rin tayo nakarating sa top 5. Napunta tayo sa top 30. Pero binigyan tayo ng pakonsuelo. Ayun yung Miss Universe Asia. Na buti naman, di ba? Kasi parang feeling ko deserve natin na makatungtong talaga ng top 5. Kumbaga parang after Beatrice Luigi Gomez, talaga ba? <laughs> Ganun kahina ang mga pinapadala natin. Either na si Michelle Dee pa yan. And then ngayon, so yung hamon na to medyo nakakaloka. Sabi ko, my gosh, so windang tayo dito kasi una sa Thailand, tapos ang lakas ng pambato din ng Thailand. Kumbaga magkakasubukan talaga dito ng pagiging powerhouse eh. Dito, etong taon na to na magkakasubukan talaga. Tapos yung iba pang Pilipino, hindi pa makamove on sa mga nangyari sa Miss Universe Philippines. Ayaw pa nila kay Ahtisa, yung mga tipong ganon. Kaya parang sabi ko, ang laki nung challenge na to kay Ahtisa. Dahil after na lumaban ni Ahtisa sa Cosmo, na hindi niya na ipasok ang sarili niya doon sa top 5, talagang, oh my gosh, nakakaloka. So, isa yun sa mga parang sinasabi ng mga Pilipino na nawala yung tiwala nila dito kay Ahtisa kasi nga, hindi nga naipasok. Pero kasi hindi natin alam eh kung napolitika ba tayo doon. Kasi parang, kumbaga sa madaling salita, malinaw naman na minalas ang isang Ahtisa Manalo doon sa Miss Universe, di ba? As a Miss Cosmo. And then, Ngayon, parang challenge kay Ahtisa, syempre maibalik ang Pilipinas sa top 5. Ayun yung first challenge na talagang si Ahtisa ba ang magbabalik ng top 5 ng Pilipinas sa Miss Universe. Sabi ko nga kahit hindi na manalo, kahit yung top 5 lang na matungtong, parang feeling ko waging, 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 wagi ang Pilipinas doon. So pangalawa, ayun, iniisip ko na baka kailangan talaga natin na maka-eksena ng bonggang-bongga. Yung ibig ko ba sabihin ay yung pagkakaligwak niya sa top 5 ng Miss Cosmo, kaya ba ni Ahtisa na ipalo ang sarili niya sa top 5 ng Miss Universe? Kumbaga parang unfinished kasi yung Cosmo eh. So kailangan maitungtong niya. At yung pangatlo, ayun nga. So kaya bang talagang lagpasan ni Maria Ahtisa Manalo ang lakas ng pambato ng Thailand ngayong taon na to? Kasi hindi naman malakas si Veena in terms of performance. Lalakas si Veena because of the system na suporta ng mga kababayan niya. Plus, nandoon na talagang they are eye na ipanalo to ni Veena, magtagumpay si Veena dito. Kumbaga parang iba ang momentong to para sa mga Thai. Kumbaga, kaya nandoon ako na hindi, kailangan talaga makarating ni Ahtisa at ilaban to. So, big challenge talaga kay Ahtisa to. So, yon. And then, yung mga naniniwala kay Ahtisa, kasi kung babalikan natin yung panahon noon na bakit siya first runner-up, bakit hindi siya nanalong Miss Cosmo, ano ba ang sagot? So, eto na ba? Siya ba talaga ang susunod na Miss Universe, di ba? Mula sa ating bansa, siya ba ang mag-uuwi ng fifth crown? Kailangan ba talaga na nailaban to ni Ahtisa ng bonggang-bongga dahil her destiny is running out na, yung parang ayan na, lumalabas na yung kanyang destiny. So, ang lahat ng kasagutan yan malalaman natin sa November 21. <laughs> O, di ba? Sa November 22 pala ng umaga. So, we are excited sa lahat ng ipapakita. Pero ayokong i-pressure rin syempre si Ahtisa dahil sa ganitong sitwasyon. Ngayon, tapatan na lang talaga ang labanan. <laughs> Oo. Ako, performance ni Veena, sa totoo lang, kayang lagpasan to ni Ahtisa. And then, hindi questionable kay Ahtisa yung ipapakita niya dito sa Miss Universe. Kasi alam ko na she well prepared. Alam ko na Na sa sobrang experience niya, alam niya na kung ano ang mga dapat niyang gawin. I hope na hindi tayo doon ma-disappoint ni Ahtisa. And then, either Catriona Gray, nasa likod ni Ahtisa. Kung si Thailand, nasa likod niya si Antonia at yung mga ibang beauty queens na naniniwala kay Veena na sinasabi nila, kaya mo to, suso, ganon. So talagang nandoon sila sa momento na parang, oh my gosh, ano ba? <laughs> So yon. Kasi si Antonia mismo na parang nagkaaway pa sila dahil in-unfollow, di ba? In-unfollow ni Veena si Antonia para lang manalo ng Miss Universe. At sabi niya, at willing siyang i-unfollow ng many times. <laughs> Oh. Pero ngayon si Antonia, naririnig natin sa kanya, I will support you, oh, di ba? Kahit hindi, kahit in-unfollow mo ko. So, grabe. So, ayan na, nagkakaisa na sila, <laughs> di ba? Anyway, so good luck. Good luck. Parang pag nanalo dito si Veena, parang sinabi na lang ni Antonia na dapat si Veena ang nanalo noon <laughs> sa Miss Universe at hindi siya. Sa Miss Universe Thailand nung panahon na nag-rematch sila. Pero hindi din natin masabi kasi yung destiny din ni Veena, kung iisipin mo, 4 na beses siya na paglaruan, pinagkait, 3 beses na pinagkait sa kanya ang pangarap niya. Hanggang sa kung ano-ano na nangyari, naghiwalay sila ng asawa niya, dahil lang sa ganito. For sure na gustong ni Veena patunayan sa lahat na parang mali kayo <laughs> sa mga husga nyo sa akin, di ba? So kaya parang feeling ko meron din talagang pwedeng mangyari kay Veena na destiny, oo, na ano, bilang Miss Universe. So yon. Tapos andyan din yung judgment kay Veena na hindi ka naman Thai, dugong ano ka, India. Oo. So, yon. Kaya pag nanalo dyan si Veena, sampal sa kanilang <laughs> lahat yon. After yung ipagkait sa taong to, yung Miss Universe Thailand, at si Mr. Nawat lang ang nagtiwala na ibigay. And then, after ng sinasabi ninyo na hindi siya Thai, so ngayon, <laughs> ayun. So kahit si Antonia, parang sinabi na lang na dapat si Veena na lang ang pinanalo nila noon. Baka nanalo pa ng Miss Universe. Mga tipong ganon. So nandoon tayo sa larong ganon. Kaya mahirap kung iisipin mo eh, no? So, kumbaga parang sino kaya ang more i-bless? Yung kay Ahtisa o kay Veena, di ba? Pero, syempre, kahit naman kay Veena ay sumusuporta yung mga beauty queens na nasa likod niya, eh kay Ahtisa din naman, naniniwala si Catriona Gray na ang experience ni Ahtisa ang edge niya sa competition na to. At Ayun ang talagang magtuturo sa kanya para mahinog. Andiyan dyan din yung suporta ni Michelle Dee na naniniwala si Michelle Dee na kakayanin ni Maria Ahtisa Manalo manalo dito sa Miss Universe. Oh my gosh, ang gandang laban, no? Pero syempre, more than dyan sa mga naiisip natin, dapat ay si Ahtisa at saka si Veena ay talagang kailangan galingan nila laban sa mga ibang candidates. Oho. Kasi para sa akin, makatungtong lang si Ahtisa sa top 5, happy na ako. Kung makatungtong naman siya sa pagiging isang Miss Universe, oh my gosh, malaking surprise yon. Pero syempre, samahan natin ng dasal dahil hindi rin biro ang mga makakalaban nila. Nandiyan ang mga taga-ibang bansa na malalakas din at kaya din silang pataubin ng bonggang-bongga. Di ba? Diyos ko Lord, nakakaloka. But nandoon lang ako sa keep going, keep shining, and of course, support them. Kung sino man ang mananalo, deserve nila yon, no? Di ba? Kung si Ahtisa ang mananalo, deserve ni Ahtisa yon. At kung si Veena ang mananalo, deserve nila yon. Kasi marami silang pinagdaan ng laban sa buhay nila. Magkaibang eksena, pero marami silang pinagdaanan na talagang halos na-broke na yung mga puso nila para lang makamit ang tagumpay. Pero ang tanong, sino ba talaga ang malakas? Si Veena o si Ahtisa? To be honest, ako, according to the experience, I think it's Ahtisa Manalo. She will deserve para sa title na Miss Universe. So, yan! So, kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon? I-comment below mo yan para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo sa mga tinatalakay natin. So, yon. So, syempre maraming salamat sa inyong lahat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa nakaka-subscribe, please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click nyo na rin ang notification bell to more updated syempre sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and laban lang. So guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys.